So, ayun na nga guys, my video for today is about sa pag-fill up po ng Singapore taxes. Kung dati guys ay USA taxes tayo, ngayon po ay may bago. 2023 is nilabas po ang tax ng Singapore. So ngayon po ay pupunta tayo sa ating Chrome. Search lang po natin yung ating Google AdSense and then pag nandito na tayo sa ganitong sitwasyon guys, ayan, magsimula. Sitwasyon talaga. Click natin yung simula guys. Make sure nyo yung inyong account sa inyong YouTube po ang i-click nyo dyan. Ayan. And then, mapupunta na tayo sa ating Google AdSense. And then, click po natin yung tatlong dot dun sa taas. Ayan. Tapos, click lang po yung payment. Meron kayo makikita dyan guys, payment. And then, medyo malayo. I-zoom natin po ng konti. Ayan. And then, i-click natin po yung, ayan, payment and po. So, dito tayo lalabas sa ating payment account. Ayan, dito sa ating payment account guys, kailangan po ay yung ating YouTube USD dollar po ang i-click natin. Wag na guys yung Google AdSense. Ayan. So, ayan, click po yung manage settings. Ayan. Dito guys, mapapansin nyo meron na pong lalabas na Singapore tax. Dati po ay wala siya. Ngayon po ay meron na siyang Singapore tax. Ayan guys, so kung mapapansin nyo dito guys, ayan, Singapore taxes and po. Ayan, i-click na po natin yung Singapore taxes. Dati po yung nasa baba ay United, ngayon po ay may Singapore na. Ayan. Start tayo pag-fill up guys. Dito po sa una ay dapat po ay naka-proprietor tayo. Sole proprietor individual po kasi owner po tayo ng inyong YouTube channel. And then dito sa pangalawa, no. Mga no lang po guys yung inyong i-sasubmit. Huwag po kayong mag-yes kasi kapag mag-yes kayo, may hihingin po sa inyong ibang requirements. Dito naman po ay option nyo lang po kung may mga number business kayo. Kung wala naman po ay huwag nyo na po siyang lagyan. And then, next, kapag wala po, i-click nyo na lang po yung submit sa baba. And then kapag nasubmit nyo na siya guys, ganito po yung magiging itsura niya. Ayan o. Oh. Your taxes info has been accepted na daw po ng Singapore ang aking informasyon. Ayan, yung aking form na sinubmit po. So, magwi-wait na lang po ako. May magme-message sa aking Gmail. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Wala po siyang masyadong pipilapan. Hindi po katulad ng sa USA tax na madami ka pong pipilapan. Sobrang dami ka pong pipilapan dati po sa USA. Ito po ay ilang words lang po yung sasagutan mo. So, submit na po agad yung gagawin nyo. So, ito na po yung itsura ng aking Singapore tax. Ayan guys, kung napapansin nyo, ay nangunguna na po yung ating Singapore taxes. Tapos, dito sa guys sa may bandang baba, yung ating pong dating US Tax. Ayan, United States tax po. Ito po ay yung kinreate ko dati ng 2021 po. So ngayon pong 2023 to 2024 po ay may bagong labas po ang ating YouTube channel na bagong tax po. So ito po ay required na ang ating Singapore tax po. Para hindi po madili yung sahod natin sa YouTube ay kailangan na po nating fill upan at isubmit ito sa ating Singapore tax. Hanggang dito na lang po yung aking video. Sana po ay may natutunan kayo. God bless po. Bye-bye!